Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyo isa pong karunungan, at ang karunungan pong ito ay magagamit po upang hindi magtataksil ang iyong partner o asawa o maging kasintahan. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe na at pindutin ang inyong notification bell. Ang karunungan po na aking ituturo sa inyo ngayon mga kapatid sa videong ito ay napakamabisa po. Kapag inyo pong susundin ang aking sasabihin upang hindi po magtataksil ang inyong mga partner, asawa o kasintahan. Hindi po ito maghahanap ng iba. Kahit na po ito ay nasa malayo, ay hinding-hindi po ito maghahanap ng iba. Kahit na may mga panahon na kayo ay mag-aaway, pero hindi po sasagi sa isipan nito na maghahanap ng iba. Siya po ay magiging tapat sa inyo sapagkat napakabisa mabisa po ng karunungan na aking ituturo sa inyo ngayon. Una po sa lahat, dapat po na kayo ay nakapagpagana ng mga orasyon, sapagkat dito po sa karunungan na aking ituturo, tayo po ay gagamit dito ng isang mabisa at mahiwagang orasyon. Kaya kailangan po ninyo ng poder. Sa mga wala pong poder ay umpisahan nyo na. forty-nine days lang naman po. Kapag nakumpleto ninyo ito ng walang patlang ay sigurado po ako na makapagpabisa din kayo ng mga orasyon. At inyo na pong magagamit ang orasyon na aking ituturo ngayon. Ganito lamang po ang paggamit dito. Kailangan po na gagamitin po ninyo o alam po ninyo ang tunay na pangalan ng inyong partner. Ganito po ang inyong gagawin. Tuwing Biyernes lang po ang paggagawa ng karunungan na ito mga kapatid. Kung gusto po ninyo na laging tapat ang inyong mga partner o asawa o kasintahan man, ay tuwing araw ng Biyernes po ay inyo po itong gagawin. Kunting sakripisyo lang naman po para din po ito sa inyong dalawa. O kapag kaya ninyo na gagawin po ninyo ito sa araw ng Subalit kung hindi po ninyo magagawa sa araw ng Martes, ay sa araw na lamang po ng Biyernes, sapagkat ito po ang pinakamabisang araw na gagawin po ninyo ang karunungan na ito.
Bago po kayo matulog sa araw ng Biyernes ay magdadasal po kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos po ay inyo pong uusalin ng tatlong ulit ang mahiwagang orasyong ito. Ito po ang orasyon na aking tinutukoy. Yom, Yoma, Yumaga, Yugama, Gayumaha, Magayuma ka sa akin. Tatlong ulit po ninyong sasabihin ang mahiwagang orasyong ito at pagkatapos po ay banggitin po ang kanyang pangalan ng isang beses. Yan po ang pamamaraan. Pagkatapos po ay matulog na. Gagawin na naman po ninyo ito sa susunod na Biyernes. Tuwing araw ng Biyernes po ninyo gagawin ang dasal na ito bago matulog kung gusto po ninyo na lagi pong tapat sa inyo ang inyong mga partner, asawa o kasintahan. Pinapaalala ko lang po sa inyo mga kapatid na huwag po itong gagamitin kung hindi po kayo magkarelasyon sa isang tao, o kapag gagamitin man ito sa hindi ninyo karelasyon ay siguraduhin po na mahal ninyo ang tao at hindi po ninyo ito sasaktan o hindi po ninyo paglalaruan lamang sapagkat may bisa din po ito ng gayuma. Kapag wala kayong relasyon ay madidevelop po sa inyo ang tao kapag gagamitan po ninyo ng karunungan na ito. Kaya huwag pong gamitin ito sa kasamaan sapagkat sumpa po at kamalasan ang inyong sasapitin kapag paglalaruan po ninyo ang tao gamit ang or- ang orasyon na ito mga kapatid. Sana po ay inyong naintindihan. Salamat po sa inyong walang sawang suporta mga kapatid. Pakishare po ng video ito. Salamat sa inyong lahat.